Eto na, mga kababayan ko. Mga panggigipit kay Mayor Sonny Trillanes at sa mga tao niya, garapalan na po, mga kababayan ko. Mas lalo pong tumitindi ngayon yung mga banat kay Mayor Sonny Trillanes na mga troll nilang mga vlogger at paninira sa mga group chat, mga kababayan ko, pinapasok na rin ang kalaban niya. At higit sa lahat, mga kababayan ko, pati na rin po yung mga group sa FB, ginagamit na rin po ng mga kalaban niya, mga kababayan ko, para ikalat ang puro paninira laban kay former senator and running for mayor ng Caloocan, Sonny Trillanes. Ito po ang pinakamatindi dito, mga kababayan ko. Panoorin niyo po ang video na to kung paano po gipitin ng mga tauhan ng kalaban niya sa pagka-mayor ng Caloocan ang mga tauhan ni Mayor Sonny Trillanes. Panoorin niyo po ito, mga kababayan ko.
Yan, ba't kailangan nyo po magpababa? Ha? Mga hindi kayo makatao. Gusto nyo kayo lang? Kayo nga may grand rally eh, di ba? Sige. Asan kayo ngayon?
Yan hong nakikita nyo, mga kababayan, ay yung mga tauhan no ng incumbent mayor na si Malapitan.
Kayo,
Nakita nyo ho, mga kababayan ko, kung paano ho umasta. Ay, gagrabe ah. Kumikending pa. Mga kababayan ko, ito ho, papakita ho natin ha. Ulitin ko lang ho dito. Na ang nag-ugat po itong kwento na to nung ako'y nalaman ko ho, mga kababayan, sa isa hong tauhan ni Mayor Sonny Trillanes. Habang ito pong kumukuha na to, tago na lang natin sa pangalan Giselle, mga kababayan ko. Ay, nandun, siya po'y purok leader dyan, mga kababayan ko. Purok leader ho siya dyan, ha. What I mean is, leader ho ni Mayor Sonny Trillanes. Not purok leader. Leader ho ni Mayor Sonny Trillanes dyan. Ngayon ho, mga kababayan ko, ito hong tao niya ay inaakusahan na nagbo-vote buying ng mga tauhan neto ni incumbent Mayor Malapitan. Oh, tama ho kayo ng inyong naririnig. Inaakusahan ng mga tao ni Malapitan na nagbo-vote buying daw po si Giselle. Mga kababayan ko, sapagkat bumaba ho dun yung isang staff ni Mayor Sonny Trillanes na itago na lang natin sa pangalan Mr. Pogi. Mga kababayan ko, dahil mag-o-orient po ng mga worker at watcher. Mga kababayan, klaro natin na mag-o-orient. Okay? Andun po para sa orientation. Para alam ho ng watcher, alam ho ng worker ang gagawin nila pagdating ho ng eleksyon. Mga kababayan ko, mga kapatid. Ito hong mga tauhan ni Malapitan, mga kababayan ko, ay sobrang agresibo.
Dahil nung sa sobrang lakas ni Mayor Sonny Trillanes sa lungsod ng Caloocan, lahat po ng galaw ng mga tauhan ni Mayor Sonny, ultimo ng mga nagdi-deliver, mga kababayan ko na nakasuot ng Trillanes, mga kababayan ko, ay pinaghihinalaan ho nila. Ako ho'y kinukundin ako ho yung ganitong asta, mga kababayan ko. Gusto ko lang ho ipakita sa inyo na hindi ho ako natutuwa sa ginagawang asta ho ninyo. Kung kayo nga ho, ay hindi ho namin pinakikialaman sa inyong mga pasahod na mga alamat. O, yung mga grupo-grupo nyo na transformer, di ba? Yung mga adapter, <laughs> mga grupo-grupo nila yan, etc. Hindi namin pinakikialaman. Because one of my families was a member of Alamat. Di ba? At sumasahod yun ng 2,000. Oh, yung isang staff ko nga, member ng ano bang tawag doon? Komando. Binigyan nyo ng 3,000. Hindi ako nagsasalita. Pero kahit na anong bilin ninyo sa mga tao na yon, hindi kayo pinapatok. Hindi kayo sinusunod. Mga kababayan, because gusto nila ng pagbabago. Ngayon, mga kababayan ko, bumaba yung isang staff ni Mayor Sonny, sina si Pogi, mga kababayan ko, para mag-orient ng mga worker, mga kababayan, sinundan kagad ng mga tauhan ni Malapitan. Ito po ang napansin ko lang, mga kababayan ko. Pansinin niyo pong mabuti to, mga kapatid. Ha. Papakita ko ho sa inyo para magkaalaman ho tayo. Papakita ko ho sa inyo, mga kababayan. Tignan niyo pong mabuti itong mga tauhan ni Malapitan. Ayan, kayo na ho ang humusga. Tanggalin ko muna si Sen Abalos. Ayan, okay. Kayo na ho ang humusga, mga kabarangay. Kayo na ho ang humusga dito. Papakita ko ho sa inyo. Tingnan nyo ho.
Ha? Mga hindi kayo makatao.
Ganyan ho karami sa iisa dalawang tao lamang.
Gusto nyo kayo lang?
Nagkalat ho ang ganyang karaming mga tao. Para lang ho sa dadalawang tao na pinagtutulungan ninyo, na pinaghihinalaan ninyo na nagbo-vote buying.
Sige. Asan kayo ngayon?
Grabe oh.
Mga prinsipyo nyo. Maging unfair kayo. Di ba? Maging fair kayo.
Tingnan nyo ang ginagawa nila, mga kabarangay.
Bakit
Oh, ayan oh, kumikendeng pa si Ating. Wow! Palumpalo si Ating dito ah. Si Ating oh. Palumpalo. Ganyan, tingnan nyo umasta mga tao ni Malapitan, mga kababayan.
maging unfair kayo?
Oh.
Diba? Maging fair kayo. Panalo na mayor nyo, di ba?
Oh, tingnan nyo naman oh. Oh, grabe naman yan!
Kayo.
Kumendeng pa!
Oh.
Grabe naman. Nako, Mayor. Ayos-ayusin yung tao nyo, Mayor. Diyos ko. Ayan, no. Kumikending pa, Mayor, oh. Kailangan nyo magpababa ng mga tao para lang isecure na walang vote buying na nagaganap.
Makatao. Gusto nyo kayo lang?
At isa pa, mga kababayan ko, nakita nyo ho ba itong gamit nila? This is a public vehicle. Bakit ho ginagamit ng mga tauhan nyo na nakasibilyan? Mga kabarangay, ito ho, talamak na ho at tahasan na po itong pambabastos sa ating lungsod. Ito hong sasakyan na inyo hong nakikita ngayon ay public vehicle. Ayan no, nakikita nyo, meron pang wangwang yan. Diba? May straw, may light, may ano pa yan. Tapos kinulayan ng puti. Mga kababayan ko. Tapos ginagamit ho ng mga inyong mga tauhan na nakasibilyan para magpababa ho ng mga tao. Diba?
Ya?
Para ho magpababa ng mga tao. Ayan ho, oh.
Ha?
Ay, grabe na ho ito.
Tao. Gusto nyo kayo lang? Kayo nga may grand rally eh, di ba?
Diba?
Sige. Asan kayo ngayon?
Grabe naman.
Asan ang mga prinsipyo nyo? Maging unfair kayo, di ba? Maging fair kayo. Panalo na mayor nyo, di ba?
Grabe, oo, oh, oh.
Bakit mga natatakot kayo?
Grabe mga kababayan ko. Yan po ang ginagawa nilang panggigipit sa mga tauhan ni Mayor Sonny Trillanes. Kayo na ho ang bahalang humusga, mga kababayan. Ayoko na hong suotin at pag-usapan yung mga dapat pa ditong pag-usapan. Nalulungkot lang ho ako, mga kababayan ko, kasi pati ho itong mga tao na to ay nadadamay sa mga ganitong eksena, mga kapatid. Kayo na ho ang bahalang humusga dyan, mga kababayan ko, at hindi na po ako.